So ayan, all the way from Pasay City. Ayan, nasa Pasay Taft na po ako. Dito ako sa may walking walking. Ito sa, wow, social ah. Dati mga kapuknat, wala pa itong bubong. Open dati itong footbridge na ito dito. Wow, galing no. At least no, kahit maulan, init, safe yung mga <laughs> libre ang nagtitinda at saka naglalakad. Ayan yung patungo Manila. Ayan, nasa EDSA Taft, Pasay tayo mga kapuknat. Ayan yung dulo ng MRT 3. Yan yung noon na may lumagpas na MRT dyan. Yung disgrasya. Di ba, sosyal na pala ito ngayon na may bubong na ang kanilang footbridge. Ay, papunta tayo ng Baclaran. At titingin-tingin tayo sa Baclaran. Maghanap tayo ng pangkabuhayan showcase. Ayan, yan, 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 yan. Nandito tayo. Dito tayo. At tayong may gustong mag-hotel dyan, alam mo na, ayan. Dito sa EDSA, Taft Pasay po yan. And yan. Tuloy-tuloy yung biyahe ng carousel dyan. Dito tayo. Papasok na ito ng yan, ito yung open footbridge naman ito. Ito yung walang bubong. Ito ay papunta na ng Baclaran doon sa may shopping mall. Ito lang yung medyo open. Kaya medyo mainit. Maglakad-lakad dito mga kapuknat. Yan na, yan yung mga nakapila dyan na ating mga vendors. Ayan, tabi ng kalsada. Haba-haba to. Mahaba-haba itong mga paninda nila dito. And mahal kita. Yan. Sa mga gustong mag-check-in. Ayan, may mahal kita hotel dito. And magandang panahon ngayon. Dahil walang init. Walang init. Walang mapaglagyan sa init. <laughs> O, ayan na. May bubong na rito. Thank you. And oh, ayan na mga puknat ha. Tanaw nyo na yung papasok ng Baclaran. Ang dulo niyan, may daanan na papunta ng Baclaran Church mga kapuknat. Alright. Yan na muna. At papasok na tayo ng mall. Magpapalamig muna tayo ah. Kain tayo ng ice cream, ice candy, halo-halo at kung ano-ano pa mga kapuknat.